Nagpakita ng aktibong pagtugon at pagmamalasakit ang Philippine National Police sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Diana Del Rosario, Acting Chief of Police ng Calaca City, Batangas, nang magsagawa siya ng monitoring at inspection sa iba't ibang evacuation center sa lungsod ng Calaca, Batangas. Ang inisyatibong ito ay kaugnay ng paghahanda at pagtiyak sa kaligtasan ng mga residenteng inilikas dahil sa Tropical Cyclone Uwan. Ayon sa ulat, personal na sinuri ni Police Lieutenant Colonel Del Rosario ang kahandaan, kaligtasan at maayos na pamamahala ng mga evacuees sa mga sentrong binabantayan ng mga tauhan ng Women and Children Protection Desk ng Calaca PNP. Tiniyak niya ang lahat ng mga lumikas ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy ring isinasagawa ang puspusang koordinasyon ng Calaca PNP kasama ang City Disaster Risk Reduction and Management Office at mga opisyal ng barangay. Ang walang tigil na pagtutulungan ay naglalayong masiguro ang patuloy na kaligtasan at kapakanan ng lahat ng evacuees habang nananatili ang banta ng bagyo. Ipinapakita nito ang dedikasyon ng PNP na maging katuwang ang komunidad sa panahon ng kalamidad.